Hi everyone, so gibugas lagi ka. So tarawa guys, dagko kay akong bugas guys na. Hmm. Mao siya ako original nga face, gibugas. Tarawa ninyo. Kasi nagtumog, nagtuo ko. No. So tarawa ninyo guys. Oh. <coughs> Gihubak lagi ko guys. Oh guys. Akong gibugkot akong hair guys kay para sure gyud na siya guys ba. Uh, gilantan bitaw ko guys ay. Ito guys, gilantan ka. Hmm. Agad gyud ang face guys basta gilantan ko pero duty gyapon oy. No. Duty gyapon ta oy. <coughs> Tao guys, padunggon ta mo sa akong hubak. <coughs> Say tambal ani guys. Say tambal kani guys, ah, kaning kaning bugas guys or sa atong ubo. Oh guys. So ano siya? So gikan man ko sa work guys. So, I mean, mauli na pud ko karon guys. Kahulat ako sa akong auntie. Um, e. Anya akong bugas guys ah. Hmm. Ay lang ko nyo sawaya guys ha, nga gibugas ko. Kay kato ra bang kamo gibugas, wala ra ba man ako gisaway. Na awa. Ako siya siya on. Pero dili, dili na lang. So, pakita na ka akong outfit check. Outfit check. Eh, eh. Ah guys, dagko kog bugas guys. Ako ay ba guys, kay tungod dugay ko matulog guys. Mao ni siya result guys. Mm. Kiss ka ni guys. Mm. Kiss ninyo na guys kay para maulian na. Mm. First time na ko ni nga vlog guys. Ako ni i-post sa akong YouTube channel guys oy. Na ako ni siya i-post guys, tapos please paki-subscribe na lang guys ha, or paki shh, paki-subscribe sa akong YouTube channel, Jhonfred Blogger. Thank you so much and bye-bye. I love you. Mwah.